What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ay pag-uusapan natin itong uh, tatlong uh, coin na ito. So ito yung isang coin guys, at kung mapapansin nyo, baka may nakita na kayong ganitong coin na nagsisirculate. So itong mga coin kasi na ito guys is mga commemorative coins. So ayan sila guys, piso na commemorative coin. Ayan, si General Isidoro Torres, si Horacio de la Costa, tapos uh, General Artemio Ricarte. So, yung mga ano guys, mga nagsisirculate is hindi, gan hindi ganito yung kanyang finish. Ito kasi yung mga ito guys ay parang proof finish or mirror-like finish siya. So, ayan yung kanyang itsura sa close-up guys. At alam nyo ba guys na makakabili kayo ng mga ganito sa B S P store. So, yes guys, makakabili kayo nito kung gusto nyong mag-start na mag-collect ng mga ganitong coins. Kasi yung mga nagsisirculate ng mga ganito guys is uh, bibihira yung may nagko-collect na, no. Pwedeng may mga nag-iipon guys ng mga ganon. Pero I think mas presentable yung ganitong coin kung uh, gagawin mo siyang collection. Naka-blister pack ito guys na ano no, uh, ano ng B S P or uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. So kung gusto niyo puntahan guys yung uh, uh, B S P store online, uh, type nyo lang sa Google guys, no, search nyo lang. Tapos ang presyo naman nito guys sa B S P store is seventy-five pesos each. So pag-check ko ngayon guys, uh, available ito, meron pa silang stock. May times kasi na nawawalan sila ng stock ng ganitong coins. Same with other uh, coins na naka-blister pack. So, kung may gusto kayo guys or uh, gusto nyo mag-start ng mag-collect ng mga ganitong coins, ayan, pasyal kayo sa uh, online B S P store. So, seventy-five pesos lang ito doon. At uh, magkakaroon na kayo ng ganitong mga coins. So, meron pa doon guys mga banknotes at saka ano, at saka mga iba pang naka-blister pack na mga coins. So, available ito. seventy-five each guys. Ngayon, gaya ng uh, nasabi ko sa ibang video, uh, pwede nyo pick upin guys pag nag-order kayo via online. At ang payment nyo is online din. Tapos, uh, pwede siyang pick upin sa B S P dito sa may ha, harap ng C C P complex, kung di ako nagkakamali. At the same time, pag hindi kayo available, pwede nyo pa-pick up sa rider. I-send nyo lang yung uh, uh, official receipt, I D, tsaka authorization letter.
So ayan guys, kung meron kayo nito, seventy-five each ha, yung naka-blister pack. Pero yung mga nagsisirculate guys, uh, hindi ko masasabi yung presyo. Pero minsan may nagbenta nito ng ano guys, no, ng maramihan na ten pesos each, no, ng mga uncirculated na mga ganitong coins. So ito guys, kung gusto nyo, bili na kayo sa B S P online store. Available pa ngayon at meron pa silang mga stocks. So yun lamang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.